Hello guys! Good morning! Magkakalkal tayo ngayon. Magkakalkal ang mami nyo dito sa aking closet. Tapos na ako nag-arrange dito sa ibabaw. Ayan. Kala nyo ah, bininta ko tong regalo nyo. Hindi ah. Eto pa rin oh. Ayan. Pati yung tag. Ready to, ready to for sale ito. Kasi ang tag andito lang.
Oh, no, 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 no.
Diba? Yan. Ganun ako magpahalaga sa mga bigay. Ang lahat-lahat nga minahal ko, pinahalagahan ko yan. Mabigay man yan o kahit anong klaseng mahal, pinahalagahan ko yan. Hindi ko yan kinakalimutan. Yan. That's my bag. Shout out, anak, ang bag ang binigay mo, oh, matagal na to. Shout out, anak, in Saudi, pero nasira na siya. Kahit pinahalagahan ko siya, nasira pa rin siya. Kahit inalagaan ko, gano'n naman talaga. Pag medyo matagal na, nasisira. Ayan. Pero okay pa ang zipper. Branded kasi ito. Ito lang kasi ang nasira niya. Yung ano niya, oh, yung dito sa may bag, yung may lagayan ng ano. Ano ba yun? Ito, oh. Ito lang, ito lang dito, oh. Ayun lang. Pero andyan pa rin yan. Dahil tinatago ko talaga yan. Tinatago ko, ayan. Ay, ano itong nakalkal ko? Mayroon pa akong nakakalkal. Ayan, oh, kinalkal ko. <laughs> Agay. Ang bigat. Ayan, guys.
Wow!
At ayan na nga, guys. Tapos na tayo sa ating pagkakalkal. Thank you, thank you sa inyong pagpapanood sa aking pagkalkal dito sa aking closet para maibigay natin ang iba na hindi na natin ginagamit. Kailangan pong ibigay natin ang ibang hindi na natin ginagamit sa nangangailangan. Yan lang dahil punong-puno ng ating closet sa ating mga kagamitan. At yan, diba? Thank you for watching my video. Please subscribe my Boba's Vlog. At kung may ads naman po, I hope po, huwag nyo namang i-skip ang ads para dyan lang tayo makakabawi sa ating mga effort, sa ating video, guys. Uh, don't forget, like. Kung maaari naman, pwede nyo rin i-like or i-share ko ang mga video. Um, again, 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 thank you, thank you for watching my video, my all, all video. Thank you, thank you, everyone. And again, don't forget to subscribe my channel. Don't forget to subscribe my channel, guys. Yeah. Thank you so much, Babu. Love you and God bless. Ingat po tayong lahat. Kailangan natin magkalkal, maglinis.